Pag matanda na ang engine, dapat malapot na oil ang gagamitin. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may na-receive na naman tayong question na regarding sa oil. At ang question niya sa atin ay matanda na daw yung kanyang makina o maybe mahaba na yung naitakbo ng kanyang makina. Ang question niya sa atin is dapat pa daw ba siyang mag-stay dun sa recommended na viscosity ng kanyang makina or dapat yung mas malapot na oil na yung gagamitin niya. Okay. On my own opinion mga paps, no, pag ganito yung sistema, stay pa rin kayo dun sa recommended na viscosity. Okay, ano ba yung mga common reason bakit nila sinasabi na dapat malapot na yung gamitin? Eh, ang sinasabi dyan nung iba, eh baka daw magtagas. Ako, personally, ano, kung may tagas talaga o may problema ang inyong makina, kahit malabnaw na oil o malapot na oil ang gamitin ninyo, tatagas at tatagas yan o magkakaroon talaga yan ng oil mark. Hindi yan dahil kung mas malapot yung oil. Yung iba kasi sinasabi nila baka lumuwag daw yung mga ano, yung mga gasket, no? Kasi kumbaga parang mas maganda daw yung mas malapot na oil para daw okay daw sa mga gasket, no. Ibig sabihin nun, may problema <laughs> talaga yung sasakyan. Okay? At kung tumatanda naman yung unit o yung kotse, normal naman na talagang nagkakaroon niya ng mga leak na kailangan nating i-prevent as early as possible, or kung may early sign, eh ayusin na natin agad. Kasi syempre ang pinakamasama ay yung maubusan ng oil yung ating engine. Kasi pag naubusan yan ng oil, mag-overheat yan, masisira yan. Okay? So yun mga paps, no, regarding sa question kung dapat ba mag-stay sa viscosity niya, yes. Mas ideal pa rin na mag-stay ka pa rin do sa recommended na viscosity o yung lapot o labnaw sa inyong engine. Yan kasi yung nakaset talaga sa kanya. Diyan siya magpe-perform ng mas maayos. Now, kung sakali man ano, na sasabihin ng iba na eh, magtatagas yan, eh, may possible na may issue yung sasakyan mo. So, eh, papalitan lang naman ng gasket yan. I hope yung mga nasa ibabaw lang na gasket yung may problema. And madali lang naman yun, di ba? Mas mura lang yun kaysa naman maubusan ka ng oil, eh, mas malaki yung possible na gastos ng inyong sasakyan. Kaya yun mga paps, no, sa mga may tumatandang unit, alagaan ninyo sa oil. Depende kung ano yung mauna, kung kilometer or months. Kung ano yung huli nyo nilagay, yun yung susundin ninyo na PMS or change oil sa inyong kotse. At kung nagustuhan nyo yung video, paki-like, at kung hindi pa kayo subscriber sa aking YouTube channel, press sa subscribe button sa baba, at sa Facebook, click ko lang yung follow sa taas. At sa TikTok, click ko lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.